Alright mga kabatang, yun, panibagong araw, panibagong vlog. Ito, papunta naman po kami din eh. At mapasyalan namin at may nag-imbita sa amin din eh ng handaan. At medyo malayo-layaw at kaganda naman ang dadaanan namin aray. Ito, ang uh, buhay Mindanao. At yan nga ho ang inyong ubang lingkod na, na, napapunta din eh sa Mindanao. At galing pang Batangas at din eh nakatira sa Mindanao. So yun. So napakagandang uh, mga tanawin din eh sa Mindanao ang makikita nyo. Daanan pala ang ho ay uh, talagang ma-miss na ako sa mga daan din eh. Talagang uh, tingnan nyo naman ang dinadaan namin katuwid ng daan. So yun mga kabatang, yun, panibago araw, panibagong vlog tayo. At uh, sana po ay lagi kayong manood ng aming vlog araw-araw. At lagi po mag-upload niyan. At uh, kung bago pa lang sa channel na ito ay mag-subscribe na po kayo. Ayan. At pindutin nyo po yung all para kayo ma mabigyan agad ng notification pag ako nag-upload ng bagong vlog dito sa YouTube. So yun mga kabatang, kumusta po kayo? At yan, natin may naimbentahan kami din ay may tamang-tama tanghalian. Ay kami ay manananghalian din ay kahit medyo malayo-layo ay may sasakyan na ma'am. Dala-dala namin yung aming tricycle. Yan mga kabatang, at uh, diretsong kapamasyal at papunta na nga kami mga kabatang sa aking bayaw kay ano, Baroy. At uh, tinimbita kaming kumain ng pananghalian nga. So yung ating makakain ito ay mga lutong mga Ilonggo dito sa Mindanao. Talaga namang ibang-iba ang luto kaysa Batangas. Ibang-iba ang luto ng Batangas tsaka iba-iba din ang kuha ng Ilonggo pag nagluluto sila. Dahil nga eh kasarap naman ng mga luto din eh, sa Mindanao kahit iba ang luto sa Batangas. Wala rin pagkakaiba pero meron talagang hindi meron talagang ibang luto na wala doon sa Batangas. So yon, at uh, habang tayo dumadaan dito, yon parang nasa Batangas laang. Yun, at uh, diretsong pasyal-pasyal ang ating mga mata. At uh, para kayo ma maenganyong manood, eh di ganyan muna. At tayo muna papunta ng bahay sa handaan. So yon, at uh, tayo ay malapit-lapit na sa ating pupuntahan. So yun mga kabatang. At uh, nandito na tayo sa aming pupuntahan. So yun, manood po kayo.
Ano ka na graduate? Ano yung mga honor?
Oo eh. Ay.
Hello. Ano ang honor mo pa?
Ako ni Mahal.
Oh, bless ano doon? Bless ano na yun doon. Hindi ka karon kabalo mag-bless ma.
Oo. Mm, video. Wala ka na, ano kayo doon, dali.
Pa palibot talaga ng bundok dito, ano?
Mm.
Palibot ng bundok yun, oh.
Hi! Hi muna sa vlog.
Ano pare kanila pa rin aray?
Oo.
Ay di, masarap tumambay.
Uy, ako nito.
Akin ito.
Ganda.
<laughs>
Nami ah.
Akin ito.
Nami din ah.
Ano?
Mamo na, mami, tiri.
Oo. Tapos?
Suma na.
Ha?
Suma.
Anong suma?
May birthday ako.
Birthday mo?
Oo, princess birthday.
Ay, kay Princess birthday?
Sino may birthday?
Ha?
Sino?
Ako.
Ah, ikaw?
Nang ko
Birthday niya?
Hindi.
Wala
Wala.
Oh, I got look mo.
Hmm.
Hindi.
Sa dinaw.
Papalay.
Ang ganda din eh, oh. Po.
Uy, ako ni Samsam. Ay.
Oo.
Ako ni sa
Kaganda ng view din eh, ah.
Ay, friend ko.
Ay, pre.
Kaganda ng view.
Ma, baba.
Ah.
Dito ta.
Anong puno yan? Kaka kalamansi?
Mm.
Oo, oh, kalamansi.
Dili tao padalom ta ko.
Kaganda ng kaya rin din na.
Saka sa ano?
Parang farm.
Oh, parang farm na ko na eh. Kaya maganda ang view.
Inyo ni my school?
Ay, ray, dira ka lang kay haha, kay si Ray Ray, nang violet, violet, get.
Ganda. Meron din tayo dumaan sa kabila.
Puro na lang vlog.
Swimming pool.
Sama mo si ate.
Ara pa, may vlogger pa sa likod.
Sama mo si ate.
Buhay ah.
Kasi,
Oh, nami ko.
Lang alay do.
Kasi swimming pool dali. Uy, saka mo de. Nara ka mo daan mo.
Aray, ah. Ay!
Buray.
Hi guys, welcome to my video.
Buray. Saka daan mo da.
Ay, guys, video.
Dahil si Barang.
Biar ko.
Andan.
Ano doon?
Namit mo?
Oh, punta kayo dun. Te.
Gimana mo gabon?
Mag, ah, ano pa, pupunta sa lamisa. Sino?
Ma!
Ako na ba yan?
Uy, namit ako tumayo.
<laughs> Ay. Kamara na.
Ma! Oy, Buray.
Kati, ano? Ray, ano ang imo nga, ano nga, ano ang imo nga, ano pag-graduate mo? Kati din din. Ano ang imo ano ang imo nga, ano, nga, ano, ano imo ribbon, ano may medal ka?
Ato, ah, wala pa sila? Ko, summa cum laude daw siya?
Ano la, ay, pagkata dance la?
Hambal niya, summa cum laude daw siya?
Hindi na, Ray! Dito ka mo sa ano, hindi na.
Ala, mayaman ka ba?
Kan.
Mayaman.
Oh, tamang bayo?
Dugag. Ala.
Malay mo, Emin. Emin daw eh. Bae laki.
Wala pa, basta ko nga pa ano.
Ah.
Sabi ko lalaki, kinakablo. Ha, tani lalaki. Lalaki. Sanda na lang kami ate din din ah.
Ba, but mapas man daw sila.
Babae?
Away di sila tagadlo ni Ray Ray. Mulog.
Sakit akong tiyan. Tiyan?
Ay, sir. Hi, sir.
Say,
Mga atag ka ka bugas ito lang sa bukid. Sa ubos way ka atag.
Kay para tanan tagaan.
Ang isa ka vlogger din.
Sino?
Hindi eh.
Mga bulak na iya.
Hi, Day.
Day, day, day.
Kuan gani.
Ito isa, walang kuwan, lalaki. Isa lang.
May damang ma!
Oh, kain tayo mga ano, mga kalakas, mga kalakas. Eh, ano ba? Badan ng manok. Ang gablog wala ga pangatag ka pato.
Diyan nakakagulan ang kami ano. Iba rin.
Ari magaling sa liko, ati ko magkaroon.
Hi, vlog. Kita ko gid ang pagka-nervyosa mo gid.
Hi, vlog.
Booking ka gid. Dalon gid sa pinakataas.
Vlog. Kamusta vlog? Puta, puro na ni vlogger eh, mga.
Puro vlogger sa Bali City.
Hi, vlog.
Kami ay madala eh.
Ni?
Ito yung mga kwan, bibe. Bibe yan. Bibe daw yan.
Baby Pato.
Bibe, ay yung buntot daw. Sabi niya bibe. Pag bibe pala ano, maiksi ang buntot na. Pag pato, mahaba ang buntot. Dami oh.
Gaulat kay ko sa imo nga bakal sang soft drinks.
Wala na. Ano ba? Nagadako doon si Unyot.
Kay kay Awesa.
Kita na nga plano.
Bakal daw soft drinks.
Kay na nagabal.
Hindi, ang bata baka. Tunaw. Di kan. Tubaw na. Tama man na.
Ya, duha ka lang isa.
Nagpuli na siya.
Dali lang duha ta ka lang isa.
Sayang ang kalayo.
Ambot ah.
Ay, Papa, tingnan. Pwede mo din pala, ano.
Hmm?
Oh, yun. Yung sa bahay. Yung ano.
Ah, yung bunot. Ah, pwede pala yan.
Oo.
Oh, meron din tayong ganyan.
Kaya nga.
Pwede lang ito lang sa ano.
Maluto na hindi yan. Kahit sa bunot, daming bunot doon.
May ano na mineral water. Mineral water malala. Oy, kasi ano diyo.
At may tubig.
Mineral water ba may tubig.
Yung may butas na kuha.
Hmm.
Walang tubig.
Ha? Ha? Abi? Ato no? one point five. Duplutan.
Ano ganda no? Ah, saan?
Kamag- Kamag-anak na namin doon. Kung ng mga ni, ah, pisang buo ng
Yan ano?
Wala ka, soft drinks man wala.
Diyos out! Doon sa, kasi kay si Samsam gabaligya, tayo nakadala man tatlo. Tayo mabakal pa ta.
Puli. Puli na kay ano ay Alvin mo ko ano to?
Kuha na to, Ben.
Sayang silang
Sang ano daw, sang Diyos dito kay Tita Mawis. Diyos pag
Lima daw kabilog.
Ha? Tutulan mo to?
Hindi ko tutulan.
Bala mo naka, nakaano ang balay ba na?
Nakalak pa ka.
Nakala. May dati. Bagay ni.
Ah, ah,
Oh, dalawa kayo ni pa ano, drive.
Kalayo, kalayo.
Hindi, mabakal na lang kamo.
Ara gaya tagpi ka awis. Take away.
Yan. Mamaya na.
Hey, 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 what is that? What is that?
Oh, si
No.
Maybe?
Ano yan, kuya?
Nilaw.
May ano lang akon, kuya. Oh, si Ray Ray tagana yung katuwig. Kuha ka na.
Bahala ka na. Baroy, may bisita pa kayo.
Kuha na doon ng ano. <laughs> Lang sang.
Kaon na. Look at my hair. Trying to hair. I'm like, what the what? Ew, ew. Why would that?
Papa, ano mo doon si Samsam, oh?
I know that everybody knows that.